Islam sa pagpapatuloy natin sa talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayroon pa tayong twenty minutes para ito ay pagninilay-nilay natin dahil ayaw natin ito maputol. Dahil sa katotohanan, sa lahat ng mga kwento ng lahat ng mga propeta, ang gagawin natin na mas pinakamahaba ay itong parte na ito, ang siyang pinakahuling propeta. Palagay ninyo, bakit dapat ito ang siyang mas marami natin pag-uusapan? Hmm. Bakit? Bakit siya yung, actually, ngay- ngayon nasa, siguro nasa five na tayo. Or no, six. Part six. So ito ngayon, part seven. But because only of twenty minutes, we will take only some highlights and very important of the migration of the Prophet Muhammad nung siya ay dumating sa Madina. Pero yung katanungan ko kanina, bakit dapat ito ang gagawin natin na mas mahaba na mga, yung mga ibang mga propeta, one part lang sila natin natalakay. Yung kay Propeta Ibrahim, three parts. Yung kay Propeta Adam, umabot tayo ng apat. Pero ito, iniisip ko, gagawin natin labing dalawang part. twelve <laughs> parts ang gagawin natin. Ngayon ay seven. Bakit, palagay nyo, bakit mas kailangan na mas mahaba? Kapatid ni Ismail.
So, upang uh, masamba natin ng tama ang Allah subhanahu wa ta'ala dahil at ang propeta ang huling sugo.
Talsa, Trece, Talsa, Naic,
Ha? Hindi. Pagkatapos ng Naic Cavite, anong sumunod?
Maragondon, tapos Ternate.
Maragundong?
Opo, tapos Ternate.
Garnate, tapos
Nasugbu na po yung
Nasugbu. O, tama. Balik Islam ka rin pala, bro. Kailan ka nagbalik Islam?
actually, para sa akin, two thousand twenty na po. Pero nagbalik Islam po ako twenty thirteen dito sa Jeddah.
Ah, twenty thirteen. Oh, that was the year I came in Saudi Arabia.
Sa panahon
Nakailan ka ngayon? thirteen years ago ka ngayon sa Islam o fourteen, fifteen? Alhamdulillah, bro, sa gabay sa'yo ng Allah. Kumusta sa'yo ngayon ang Islam sa buhay mo?
sinasabuhay.
Correct. Isa sa buhay yan. Pag dahil hindi mo yan isa sa buhay, hindi mo tunay na mararamdaman ang tamis na pananampalataya. Totoo yan. Wallahi, I make my word. And I tell this to all the Muslims. If Islam in your life is nothing, you don't put it into actions, you do not feel the real sense of Islam and the happiness and sweetness of faith. Dahil ang Islam, pag ito ay tunay na isinabuhay ng isang tao, mararamdaman mo ang tunay na kasaganahan, ang tunay na kaligayahan at tamis ng pananampalatayang ito. Anong sagot mo?
Uh, para sa akin po kasi, bukod kay, kay Propeta Abraham, isa din si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isa sa mga naging khalil niya or pinakamalapit niyang kaibigan.
Hmm. Meron kang idadagdag, kapatid na Adonis?
Uh, sa aking palagay, uh,
Hmm. Maganda yan eh, sa aking palagay. Lahat tayo may mga palagay. Ako, hindi ako mapalagay minsan sa inyo eh. Kaya dapat magpalagay tayo ngayon. Ano yan, bro? Sige.
uh, kasi siya yung kahuli-huli ang propeta na siya ay gabay sa sangkatauhan ngayon. Uh, tayo yung kanyang umma. So dapat tayo ay uh, uh, suriin natin maigi uh, simula sa kanyang buhay, yung mga history niya, at mga aral na binigay niya. So, kung tutuusin, kulang pa yung twenty-one na ano na na, na episode, kumbaga.
Oo. Episode. Correct, correct, bro.
Kasi sa haba ng kanyang mga tinuro, mga aral,
Wallahi. Hmm. Agree. Uh, agree ako dyan, kapatid na Abdurrauf.
kulang pa yung ano, one hour.
Totoo yan, bro. Kung bakit ito ay magiging dapat pahabain natin ang part ng pagkwento sa buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasi para suriin natin bakit siya nagtagumpay. At dito nakasalalay ang kaligtasan natin. Maliligtas ba tayo dahil maniniwala lang tayo kay Hesus Kristo? Ang mga ituro ni Hesus Kristo? Hindi. Maliligtas tayo sa, ka, sa pamamagitan ng turo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabanggit ko sa inyo sa nung una, binabasa ni Omar ibn Khattab ang isa uh, ang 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 Torah ni ni, ni Propeta uh, Musa. Sabi ni Propeta Muhammad, kaninong libro yan binabasa mo yan? Sabi niya, ito ito yung kay uh, kitab na ibinaba kay Propeta Musa. Sabi ni Propeta Muhammad, iwasan mo na yan. Dahil wallahi kung bumaba ngayon si Musa ngayon, ang, ang tatalangkilikin niya ay kung anong ibinaba sa akin ng Allah, ang Quran. Si Propeta Muhammad, ang buhay niya, ang Quran. Dito kasi nakasalalay ang kaligtasan natin. Dito kasi nakasalalay kung saan para maramdaman natin ang buhay ng tunay ng pagiging Muslim. Dito mga kapatid, hindi hindi ka maliligaw, hindi hindi ka mawawalay, basta humawak lang sa pinanghawakan na iniwan sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito yung mga dahilan kung bakit kulang pa nga yung twenty-one episode na gagawin natin. Actually, nasabi ko lang sa inyo, twelve parts ang gagawin natin. Ito pang seven siguro ito, maikli lang yung oras natin. Ngayon, last meeting, nandun na tayo sa dumating sila sa Madina. Batid niyo ba, nung napag-alaman niya nila na nakarating na sila sa Madina, tapos mayroon pang mga pahabol na nung nandun na sila sa Madina, nag-success na, nalaman ng mga Muslim na nandoon sa Makkah, dahil may mga nauna ng mga Muslim na tumanggap sa Islam, na nagbalik Islam, na nauna na sa Madina.
Nahiwalay sa asawa, nahiwalay sa anak, isang pamilya na kung saan ang lalaki ay nauna sa Madina, naiwan ng asawa, sabi ng asawa niya, paano muna kaming iwan? Pinigilan sila ng mga Quraysh. Huwag kayong magtangkang pumilit. Kikitilin namin kayo. Ang nagawa ng babae ay wala kundi nanatili sa Makkah. Pagdating sa Makkah, nandun siya, iniwalay pa siya sa kanyang anak. Nagkahiwalay sila na nandun pa mismo sa kanyang lugar. Ngayon, nung nandun na sila sa Madina at nag, nag, na, lumalaganap ng Islam, kasi ang Islam doon talaga makikita sa Madina dahil yun yung oras na talagang the first Islamic state. May mga, kumbaga nagsisisiyan pa yung mga iba, bakit hindi kasi ako nakasama sa'yo? Bakit ay ito, ito? Parang sinisisi nila yung asawa, bakit mo kami iniwan? Bakit ito ang nangyari? Tapos, bumaba ang talata sa Quran na minsan, may mga pamilya na hindi nakasama kay Propeta Muhammad dahil sa asawa, dahil sa anak, na hindi maiwan-iwan. Maski gusto nila, naniwala na sila. Pero bakit pa sila naiwan? Dahil sa pagmamahal sa asawa, pamilya at anak. Bumaba ang talata sa Quran. Anong sabi ng Allah? Ya ayyuhalladhina amanu, inna min azwajikum wa awladikum aduwwan lakum fahdharu wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Allahu Akbar. Mga kapatid, itong talatang ito, baunin mo to sa puso't isipan mo. Salita ito ng lumikha sa iyo, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang nagpapigil, yung iba sa kanila na hindi maka, makasama sa pag-migrate ni Propeta Muhammad ay dahil sa pamilya, pagmamahal at awa at habag sa anak at asawa, bumaba ang talata. Sabi ng Allah, o kayo na mga naniniwala, katotohanan, ang iba sa inyong mga asawa at ang inyong mga anak ay kalaban ninyo. Nagpapigil sa inyo ng inyong pananampalataya at pagmamahal sa Allah. Mas namahal niyo sila kaysa sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa kanyang sugo at sa kanyang paglipat. Anong aral dito, kapatid? Aral na yun sa buhay natin. Gagawa ka ng masjid. Halimbawa lang, mayroon ka ng bahay. Gagawa ka ng masjid.
Kaligtasan mo yun. Paraiso mo yun. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man bana masjidan, bana Allahu lahu baitan fil jannah. Ang sino mang gumawa ng masjid, ipapagawa siya ng Allah ng kanyang kaharian, bahay sa paraiso. Napakalaking gantimpala, ito ang tunay na yaman. Mamatay ka, hindi mamamatay ang biyaya sa iyo at gantimpala sa iyo hanggang sa libingan mo. Pinapakinabangan ng masjid, ang madrasa, ang mga tulong mo. Ngayon, dumating si misis. Hindi pa nga masyado natapos yung bahay natin eh. O di kaya maganda na yung bahay natin. Pero mayroon pang natitira dyan na lote. Bakit yung masjid na gagawin mo? Marami namang mga masjid dyan. Maganda dito na lang natin gawin. Kasi marami pa tayong anak. So para doon sa kanila. Anong aral doon, bro? Sinubukan ka ng Allah. Sabi mo, hindi mo nagawa yung masjid na yun, na pwede kang makagawa ng masjid, pero dahil sa pagsunod mo sa asawa mo, sa mga anak mo, habag at awa mo sa kanila, sabi mo, paano na pag namatay ako, dapat maiwan ako sa kanila ng mga bahay, kotse, o di kaya mga buildings, kasi kawawa naman sila. Bro, ikaw ba ang Panginoon? Ikaw ba ang nagpapakain sa kanila? Nahnu narzukukum wa iyyakum. Kami ang nagpapakain, kami ang nagbibiyaya sa inyo at sa inyong mga anak. Hindi mo ba alam na maski mawala ka, mabubuhay pa rin sila? Dahil ang bawat isa sa atin, kahit sino na nilalang dito sa mundo, bawat ilabas dito sa mundo, meron nang nakalaan na para sa kanila. Bakit mas nangibabaw yung gusto mo na sa kanila kaysa sa Allah? Kaysa sa kaligtasan mo? May mag-hajj. May kilala ko. Ito personal talaga nakilala ko, Abdurrauf. Nakapagbayad na. Kinukwento sa akin ito ng isang sheikh na kaibigan ko, nakasama niya na jamaa niya. Sheikh, nagbayad niya siya. two hundred plus pa eh. Ready na siya. Flight na namin after a week. Nung umalis na kami, sabi niya, Sheikh, pwede ko ba i-cancel yung bayad ko sa Hajj? Sabi niya, bakit? Sabi niya, kasi nilagnat yung anak ko eh. So, hindi ko kaya umalis na yung anak ko nagkakasakit tapos iiwan ko siya. Sabi ng Sheikh, bro, ipagkatiwala mo yan sa Allah. Ang buhay natin sa Allah. Sabi niya, anong mangyayari pag umalis ako? Baka masisi ko ang sarili ko. Sheikh, kunin ko yung ano. Sabi ng Sheikh, wallahi, sa totoo lang, wala akong paraan na para maibalik sa yung pera mo. Nakabayad na tayo sa mutawif, nagawa na ang lahat, hindi, hindi na pwede. Sabi niya, sige, okay na lang, sige lang. Hindi na ako, hindi ako tutuloy. Alam mo bro, nangyari? Nakaalis sila ng Hajj, nandoon sila sa Yawmul Arafah, naka one week na sila dito, nabalitaan niya, namatay yung nagbayad. Tapos yung anak niya, na hindi niya maiwan-iwan, dahil sa habag at awa niya sa anak niya, nabuhay, lumaki pa yung tiyan ng anak niya na mas malusog. Siya namatay.
Bro, anong aral dito? Pagninilay-nilay sa buhay natin. Mahal natin ang ating mga asawa. Mahal natin ang ating mga anak. Mahal natin ang kayamanan anong meron tayo. Pero isipin mo, kung tunay na yaman mo ay kung ano ang nagawa mo na kabutihan, na pakikinabangan ng mga tao at nakita ng Allah na mas mahal mo ang Allah at ang propeta kaysa kahit sino. Ibang mga sahaba nagsisisi, sinisi nila ang kanilang mga asawa. Hindi ko kasi nakapunta dun kay propeta dahil ikaw, anak mo, ito, ganyan. Ito tayo ngayon. <laughs> Maski gusto mo na ganito, pero nakahadlang si, si Missus, anak, nakakahadlang sa ating pananampalataya. We need to rectify our faith na ang totoong Muslim, pagsuko, pagtalima, mangingibabaw ang Allah subhanahu wa ta'ala kaysa sa kahit sino dito sa mundong ito. Ngayon, nung napunta na sila sa Madina at yun na ang nangyari, anong sinabi ni Propeta Muhammad? Unang hadith, unang salita na binitawan ni Propeta na itinuro niya sa kanyang mga taga, taga Madina bago niya isagawa ang mga paggawa ng masjid at pagkakaibigan ng mga Ansar at saka mga Muhajirin, bago yun mangyari, may sinabi si Propeta sallallahu alaihi wasallam, Ya ayyuhan nas, o kayong mga sangkatauhan, insya Allah yan ang itutuloy natin sa susunod na linggo. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hindi yan mabibitin bro, dahil tuloy-tuloy natin yan insya Allah sa susunod na linggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.